Everyone, tara na ulit na tumakbo at ngayon naman po ay pupunta ako ng Binabalian at meron pa akong kakausapin. At dahil nga po wala pang ilaw, magbabaka sakali pa rin tayo na baka yung gusto kong punta doon ay nandoon na. Dahil kanina nang nagpunta po ako ng palengke, mabuti na lang pagsakay ko ng jeep at pauwi na ng bahay, nakausap ko yung kapatid. Kaya tara mga kadauntless, samahan niyo na ako ngayon. Maraming maraming pong salamat sa pagsama niyo muli po sa akin ngayong gabi. Namaste, mag-ingat po ang lahat. At kanina po kasing umaga, before 6 o'clock yata or 6 o'clock, nawalan po ng kuryente sa buong bayan ng Candelaria at posibleng kahit sa kabilang bayan ng Masinloc. So, nagkaroon po ng kuryente is 5:45 na po ng hapon. Kaya hindi tayo makakilos ng maayos. Kaya mahalaga pa rin po talaga na may power tayo sa bahay para lahat magagawa natin dahil nga syempre madilim po. Hanggang sa muli, mag-ingat po ang lahat. Maraming salamat.
Moon tonight. At napakagandang pagmasdan ng buwan.